Natagpuang inaagnas ang katawan, basag ang ulo at wala ang isang braso ng 14 anyos na si Marion Joseph Ariem sa mismong eskwela ang kanyang pinapasukan sa Balanga, Bataan.
Nakadapa siya tapos yung kanang kamay niya putol. Ano, hindi kamay eh, braso eh. Na parang hanggang dito. Hindi ko masyadong matandaan eh. Tapos yung bungo niya, medyo namamaga na rin.
Sa kalunos-lunos na sinapit ng bangkay, ano ang naging motibo ng mga sospek upang walang awang paslangin ang binatilyo?
Isa nga ito sa mga heinous crime natin. Karumal-dumal yun dahil batang-bata eh. Wala namang muwang eh. Ang problema nga, ang mga di umano suspect, ay mga bata din. Na hindi dapat mangyari. Isa sa pinaka karumal-dumal na pagpatay.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa karumaldumal na pagpaslang kay Marion Joseph Ariem dito sa CrimeKlasik. Biyernes Santo, 2 ng Abril, 2010.
Habang nagtitika ang maraming mga Pilipino, isang pamilya naman sa Balanga, Bataan ang nagdarahop at nagsusumano. Natagpuan kasing patay ang kanilang kaanak na si Marion Joseph Ariem, 14 anyos at second year high school student sa loob ng Bataan National High School. Hindi makapaniwala ang pamilya at mga kaibigan ni Marion sa kanyang sinapit. Bunso sa apat na magkakapatid at sakristan sa kanilang simbahan.
Nablangko din ako noon eh, tapos tumingin ako sa paligid, ang daming tao. Tapos, nagsisigaw na ako. Tapos, nagalit din ako kasi bakit nga sa kapatid ko, bakit sa amin nangyari? Hindi kasi namin expect. Nung nakita ko siya, parang ang hirap-hirap tanggap. Kasi, ang bait kasi, ang sweet-sweet niya. Bakit ganun? Tapos katatapos lang ng birthday niya. Tapos ganun ba yun nangyari? Wala din naman maisip na dahilan para gawin sa kanya yun. Kasi napakabait naman kasi.
Marso 29 na magpaalam si Marion papunta sa eskwelahan para kumuha ng clearance.
Makakauwi ka lang.
Balik po ako ng school, Nay. Kukuha po ako ng clearance.
May pera ka ba dyan?
Meron pa po, Nay.
Sige, mag-iingat ka lang ha. Baka saan ka lang pupunta ha.
Sige po, Nay.
Wala naman daw napansin noon nakakaiba ang ina ni Marion na si Emma Ariem sa anak.
Sabi, magki-clearance, then sabay na maglilinis sa school, sa room nila. Hapon na, wala siya, wala pa siya eh. Then may pumuntang kaklase, hinahanap siya mga 4 o'clock. Sabi ko, di ba ako nasa school, nag-clearance kayo, tsaka naglilinis kayo, wala pa siya, sabi. Sabi ko, pakipuntahan mo nga ako dun sa kaibigan nyo, yung sa Villalina. Wala po ika, galing na ako dun, sabi niya.
Kaya yung bata na yun, kanina pa. Wala pa rin.
Oh, bakit? Di ba nagpaalam sa'yo?
Nagpaalam sa akin kanina pa, sabi niya kukuha siya ng clearance. Pero wala pa rin.
Nung pagdating ko kasi dito nung 6 ng gabi, sabi ni Mama, hindi pa umuwi si Marion. Tapos sabi niya, mag-load ka, tapos text mo yung mga kaklase niya. E di, tinext ko, tinawagan namin. Tapos ano naman, sabi naman, hindi pa umuwi. Tapos sabi naman nila, naghiwa-hiwalay na sila nung after nilang maghatid ng libro sa faculty. Kaya ang ginawa namin, nagpunta kami sa bahay nung kaklase ni Marion. Tapos yun, naghanap kami. Ano eh, madami kami napuntahan eh. Tapos ilang oras kami naghahanap.
Ay, Rolly, hindi mo ba napansin ang anak ko si Marion? Kasi kanina pa namin hinahanap, di namin makita eh.
Hinanap ng pamilya Ariem si Marion ngunit sila'y nabigo.
Pero kanong hapon, kasi ang paalam niya sa amin, kukuha lang siya ng clearance eh. Pero hindi na siya nagpakita eh, hanggang...
Kaya agad silang sumangguni sa mga otoridad para i-report ang mga pangyayari. Sinuyod nila ang Bataan National High School pero tanging ang gamit sa classroom ang nakitang bakas ni Marion.
Kasama ko ang ibang pulis, nagpunta kami sa school upang alamin ang tunay na pangyayari. Makatapos na magpunta doon, ay bumalik kami sa police station at bilater muna namin para maging legal yung report ni Mrs. Ariem.
Nagpatuloy ang paghahanap ng pamilya kay Marion. Bitbit ni Emma ang pag-asang buhay ang anak na makababalik sa kanilang piling.
Iniisip ko, buhay pa siya. Siguro may kumuha lang sa kanya na napagtripan siya na itago muna siya, then hindi pa siya maibalik nung time na yun.
Pero ng mga panahon na iyon, may pangamba na ang kapatid ni Marion na si Christina sa kalagayan ng bunsong kapatid.
Sa akin minsan naiisip ko negative, kaso si mama kasi, ano siya, positive siya, kaya iniisip ko na lang, ano, buhay pa. Napanaginipan ko siya. Yung panaginip ko kasi sa kanya, kung saan siya natagpuan, yun mismo sakto. Kaya, nung kinabukasan, nung before maghanap, sabi ko kay mama, kinuwento ko sa kanya. Tapos, naghanap ulit kami.
Kung saan-saan nakarating ang pamilya Ariem sa paghahanap kay Marion, may ikaapat na araw na naghahanap ang pamilya na makarating sa kanilang isang balita.
Ganun ba? Ayun. Pasensya, pasensya na. Salamat din. Sige, mauna na kami.
Biyernes Santo. Nang hapon may nag-report sa amin na may natagpo ang bata sa may Bataan National High School at kaagad nagpunta kami, binerify namin kung totoo nga. At doon natagpuan namin ang isang lalaki na humigit kumulang 14 to 15 years old na wala nang buhay. Ito ay nasa decomposition state na.
Sumabay ang lungkot na hatid ng Biyernes Santo sa balitang nag-aantay sa pamilya Ariem noong araw na iyon. Isa si Christina sa mga nasa istasyon ng pulis at naglakas loob na pumunta sa eskwelahan para kilalanin ng nasabing bangkay.
Nung sinabi nung kaibigan ng kapatid ko na kung pwedeng i-confirm, sabi ko kay mama, ako na lang kasi parang nakikita ko parang hindi niya kaya. Tapos hanggang sa sumapit na nung sa gate ng school, yun na, iba na yung kabog ng dibdib ko. Pero sabi ko, baka hindi naman. Tapos sabi nung soko, ano, Yun nga, yun yung nandun sa ano. Hindi ako naniniwala kaya tumakbo ako pababa. Tapos nung nakita ko siya, yun, siya nga kasi yung haba ng katawan niya. Tapos yung siya short, agad yung tinignan ko tsaka yung tsinelas eh. Tapos siya, positive na.
Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga otoridad, nasiwalat ang mga pagbabanta kay Marion ng araw na iyon. Pero walang nakuhang sapat na ebidensya ang mga pulis mula sa testimonya ng mga kaklase para maituro ang salarin. Ang mga nagbanta kay Marion kaya ang siya ring pumatay sa kanya. Sa murang edad ni Marion Joseph Ariem, paano niya sinapit ang karumal-dumal na krimeng ito? Ano ang naging motibo ng mga sospek upang walang awang paslangin ang binatilyo? Sa kakulangan ng ebidensya at pagkakasangkot ng mga menor de edad, hindi naging madali sa mga otoridad na mabigyan linaw ang nangyari kay Marion. Hanggang sa mabago ito nang magbigay ng testimonya ang isa sa kaibigan ni Marion. Dahil menor de edad, itinago na lang namin siya sa pangalang Miggy. Siya ang hinihintay ng mga pulis sa kaso, isang testigo na maglalahad na nangyari noong umaga ng Marso 29.
Siguro mga umabot na ng mahigit isang linggo, eh lahat nga ng mga kaklase niya o kaibigan na handon nung araw na yun, eh, nakuha namin ng affidavit. Ngayon talagang walang nakakakita o nakaalam kung paano pinatay o namatay ang biktima. Nitong huling araw na lang ay may isang kaibigan siya, di umano, may mga binigay siyang pangalan na di umano, yun ang mga may responsible sa pagkamatay ng biktima.
Narito po tayo ngayon sa Bataan National High School, Barangay Bagong Silang, Balanga City, Bataan, kung saan naisasagawa ang reenactment ng di umano'y pagpatay kay Marion Joseph Ariem na naganap noong March 29, 2010, sa pagitan na ika-9 hanggang ika-12 ng tanghali.
Inilahad ni Miggy ang kanyang nasaksihang pagpatay sa kanyang kaibigan. Dahil sa menor de edad, ang lahat ng sangkot sa testimonya ni Miggy sa kasong ito ay hindi namin papangalanan ng mga bata para pangalagaan ang kanilang mga kalagayan.
Tatayuan ay nakita niya ang grupo nila Marion na nagkakaroon ng komosyon.
Dito mo narinig na humihingi ng tulong.
Mga alas 10 or 9:30 ng umaga, ay tinawag ng mga kaibigan niya si Marion at inaya. Ito ay ayon doon sa witness. Inaya papunta doon sa may labas na school. Ang pababa na daw sila ayon sa testimonya ng witness, ay doon na nga nangyari ang di inaasahan na pinagtulungan siya hanggang sa mapatay.
Ng grupo nila ite, si Marion. Si Marion at pinukpok ng bato.
Na di umano ang nagtulong-tulong ay meron 5 na puros kabataan.
Ang limang kabataan na tinuturong salarin sa pagpatay kay Marion ay mga kaklase niya sa Bataan National High School. Base rin sa mga salaysay ng ilang kaklase ni Marion na nakapanayam ng mga otoridad, ang leader ng grupong ito ang nagbanta kay Marion.
Mga kilala din nung biktima, maging ang mga parents nila, magkakilala sila. Ibig sabihin, hindi naman sila mag-iiba. Hindi sila nagkakalayo, 14 to 15, mga second year high school, ganun mga edad, meron pang 13 eh.
Sa pagkakatanda ko, nung bago siya mawala, sinabi ng mga kaklase niya, may nagpunta sa classroom nila, nagbanta sa kanya na ano, bubugbugin siya. Kaya siguro natakot siya na dumaan dun sa main gate, kaya mas pinili niya dumaan dun sa likod. Siguro may nagsabi na dun siya dumaan na isa sa mga kaklase niya. Hindi ko alam eh. Naguguluhan din kasi ako eh.
Sa tulong ng salaysay ng kaibigan ni Marion na si Miggy, isinagawa ng mga otoridad ang reenactment kung papaano pinatay ang binata. Sinuportahan din ito ng iba pang salaysay ng mga kamag-aral ni Marion nang makita nila ang grupong paalis sa lugar kung saan nakita ang bangkay ng binata. Ginawa nila ito upang mas maintindihan ang nangyari at makatulong sa investigasyon ng kaso.
Pagbaba pa lang sa may, kung tawagin ay dalisdis, ay sinuntok na nung biktima hanggang sa pinagtulungan, at yung isa di umano ay merong tangan na kutsilyo. Yun ang pinangsaksak. At nung nakabulagta na daw ay pinukpok pa ng bato. Hanggang sa yun lang huli niyang natatandaan. At pati daw siya ay pinagbabantaan kung magsusumbong ayon sa witness.
Kasama ang kapatid ni Marion na si Christina, tinungo namin ang lugar ng Bataan National High School kung saan natagpuan ang bangkay ni Marion.
Doon siya natagpuan. Kasi sobrang kapal ng ano niya. Dati kasi hindi ganyan. Talagang pag tumakbo ka, banda doon, maraming ganito. Maraming ganyan at natakpan siya. Dito po. Banda dito natagpuan si Marion. Medyo bababa ka pa ng konti kasi medyo masukal.
Makalipas ang 3 taon, malaki na ang ipinagbago ng lugar. Ibang-iba sa makikitang crime scene sa reenactment video ng mga pulis. Inayos na ang bakod at siniguradong wala ng estudyante pa ang makakapunta sa bahaging ito ng paaralan. Pamunuan ng BNHS ay nagpasyang tumahimik na lamang at huwag nang humarap sa amin.
Nung una, sinisisi ko yung Diyos kasi bakit nga gano'n. Pero nung himasmasan ako, kasi may kaklose kasi kami mga pare. Kaya nung kinausap niya ako, sabi niya, hindi kailangan sisihin o manisin ng ibang tao dahil sa nangyari. Siguro kaya nangyari sa kanya yun, siguro siya yung nagsalba sa pwede mabiktima pang iba. Kasi wala kasi yung nangyari sa kanya yun. Pinasarado na ng school yung daan. Tapos may CCTV na.
Ayon sa medico legal, namatay si Marion dahil sa mga saksak na tinamo sa leeg at dibdib. Sa salaysay ng kaibigan ni Marion na si Miggy, wala sa plano ng grupong umatake kay Marion na patayin ang binatilyo. Nagawa lang daw nila ito sa takot na magsumbong si Marion. Nagawa lamang daw nila ang krimen dahil sa tinawag daw ni Marion na bakla ang leader ng grupo at dahil na rin sa inagaw rin ni Marion ang kanyang dating kasintahan.
Ayon sa ibang mga kaklasmate, ay ang isa sa mga salarin di umano ay naging kasintahan ng kasintahan naman ngayon noong biktima. Yun lang ang pagkakaalam ko, wala nang iba na motibo.
Ayon sa salaysay ng girlfriend ni Marion na itago natin sa pangalang Eloisa, isa ring menor de edad, mahilig na raw magbanta ang dating kasintahan na tinuturong salarin.
Lalo raw itong nagalit nang hindi siya pumayag na makipagbalikan dahil mas pinili niyang maging kasintahan ni Marion.
Yung nangyari nga, lahat ng binanggit noong witness na may kinalaman di umano sa pagkamatay ng biktima ay pinatawag namin. Bagamat yun ay mga minor de edad, pati mga magulang ay pinatawag. At sa harap ng DSWD ay yun nga, sinabi na yung mga anak nila ang mga suspect, eh kinunan din namin sila ng mga affidavit, mga kaukulang affidavit. Eh palibasa eh, kailangan pa ng discernment from DSWD, naghintay pa ng matagal.
Nang makuna ng mga testimonya mga bata, mariin nilang itinanggi na sangkot sila sa krimen.
Sa pagkakaalam ko, yun nung na-interview ko ang ibang mga pinaghihinalaan. Tama, magkakasama sila noon, pero nagkahiwa-hiwalay din sila. Nawala silang kinalaman sa nasabing kaso. Di nila alam, nagtaka nga sila bakit nawala si Marion at matagpuan ay patay na. Sila din ay nag-ano. Dahil ang binabanggit nila, kaibigan nila yon. Wala naman silang alitan noon. Kaya bakit sila ang pinagbibintangan?
Kwento ng ate ni Marion na si Christina, naging magulo ang investigasyon dahil na rin sa pabago-bago ng salaysay ng mga bata.
Gusto ko sabihin sa kanila, ano ba talaga yung totoo? Kasi paiba-iba sila ng statement. Kung kumuha ng statement kayo, kinabukasan, ibahin na naman nila yung statement nila. Pero naguguluhan din ako, naguguluhan kami, ano ba talaga yung totoo? Gusto lang naman namin malaman kung bakit ganun yung nangyari. Ba't ganun yung ginawa sa kanya? Ba't nawawala? Saan nagpunta? Samantalang sila yung tinuturo.
Ngunit hindi ito naging hadlang para ituloy ng pamilya Ariem ang kaso. Sa pamagitan ng salaysay ng kaibigan ni Marion na si Miggy, nakapagsampa ng kasong murder sa piskal ng Balanga Bataan ang pamilya Ariem laban sa limang binatilyong suspect. Pero magiging sapat kaya ang testimonya ng isang testigo para mapalakas ang kaso sa pagkamit ng hustisya para kay Marion? Saan hahantong ang kasong pagpatay na ito?
Naisampaman ng pamilya Ariem ang kasong murder laban sa limang binatilyo. Naging malaking hadlang sa proseso naman ang edad ng mga sangkot sa kaso. Dahil sa menor de edad ang limang batang lalaking kinasuhan, pinaubaya sa DSWD o Department of Social Welfare and Development ang pangangalaga at pagpataw ng parusa sa kanila.
Parang nakukulangan kasi ako. Kasi parang nababagalan ako sa nangyari.
Sinubukan naming hingin ang panig ng DSWD sa kanilang naging desisyon sa kaso, ngunit bigo kami sila ay makapanayam. Dahil na rin sa kakulangan sa ebidensyang magpapatunay ng mga bata nga ang pumatay kay Marion, hinayaan ng DSWD na manatili sa piling ng mga magulang ang limang batang itinuturong salarin.
Ang alam ko kasi hindi sila pwedeng kunin ng DSWD kasi nga hindi pa napuprove na sila yung gumawa talaga. Kumbaga naturo lang sila.
Makalipas ang 3 taon, tila hindi pa nahihilom ng panahon ang sugat sa puso ng pamilya Ariem sa pagkawala ni Marion.
Kasi nung nandito siya, masaya kami palagi. Tapos, nung nawala siya, parang ang lungkot. Tapos kasi, siya kasi bibo-bibo eh. Tsaka ano, kengkoy kasi, ang hirap magtiwala sa ibang tao. Kasi hindi namin alam kung yung kaharap ba namin, totoo ba o dahil nga sa nangyari sa kanya. Hirap maging masaya kasi nga kulang kami.
Ang mga pangarap ng bunsong anak naglaho na parang bula.
Siyempre po, siguro malayo pa rin ang mararating niya. Hindi naman po natin alam kung anong magiging future natin. At saka nga po yung kanyang vocation na magpare. Yun ang kinukuha namin sa kanya, kaya nga natutuwa kami.
Sa ngayon, hindi pa rin umuusad ang kaso, wala na rin silang balita sa mga tinuturong salarin.
Napakahirap mag-imbestiga kung wala ka talagang witness man lang. Ang ano nga lang dito, may nagbigay ng malayang pahayag, doon na lang kami bumase. Yung ano niya, sarili lang niya. Walang magsusuporta sa sinabi niya. Kaya mahirap din yung ganong kaso. Kasi nga, kung may nakakaalam man, maalaman ng kaso na yon, natatakot silang magsalita kung ano talaga ang pinakamotibo.
Mahina raw ang mga salaysay ng testigo para direktang ituro ang mga tinuturing salarin.
Ang tanging paraan daw upang maging malakas ang laban ng pamilya Ariem ay ang mga pagpapatibay ng mga testimonya ng mga testigo.
Kung hindi magkukuhan yung witness, talagang tatayuan niya, palagay ko magkakaroon ng hustisya. If ever na talagang tayuan niya at may isa pang tatayo na witness, magpapatunay na talagang nakita nila, hindi magbabago, consistent yung kanyang salaysay, malaki ang pag-asa.
Pero ganito man daw ang kanilang sitwasyon, hindi sila nawawala ng pag-asa.
Kung mawawalan kami ng pag-asa, parang sumuko na din kami. Di din naman kasi namin hawak yung ano eh, kung po pwede lang kami humawak ng kaso, kaso hindi naman. Kasi hanggat maaari gusto namin mabigyan talaga ng justice yung pagkamatay niya. Kasi nakapanghinayang kasi buhay-buhay yung nawala.
Isang buhay na hindi matutumbasan para sa pamilya Ariem. Para kay Christina, hindi na raw siguro mawawala ang sakit na dulot nito sa kanilang pamilya. Si Marion daw kasi ang pinagkukunan nila ng kasiyahan sa kanilang bahay.
Siya kasi, pag nauuna kasi gumising yun, nangangasat yun. Tapos, kapag kasi nagagalit ako sa kanya, bibiruin na niya ako. Kaya nagiging okay din kami.
Kaya anuman na mangyayari, hindi raw sila titigil sa pagkamit ng hustisya para kay Marion.
Nung bago siya mamatay, sabi pa niya, hindi ako makakapag-asawa. Kaya, palabiro talaga siya. Hindi namin expect na darating yung time. Ganito.
Makalipas ang 3 taon, tila malabo pa rin ang kaso ng pagpaslang kay Marion Joseph Ariem. Dahil sa kakulangan sa ebidensya, wala pa ring sospek ang naparurusahan ng batas. Magandang gabi. Ako po si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.